Alright, nandito na naman po tayo mga kapatid. Manonood tayo. Ito'y galing po sa SMNI News. Ilalagay ko ho yan sa description. Ang pag-uusapan po natin, eh si Auntie Claire talagang tumalak ng tumalak. Pagkatapos pong magsalita ni Madam Imee, grabe yun, no? Reaksyonan ko lang yung sinabi ni Madam Imee. Napakabait na ate at talagang umaasa pa rin siya na pwedeng mabago ang kanyang kapatid. Pero ilang beses na palang sinabi nung kapatid na magbabago na siya, hindi na siya gagamit, pero wala pa rin. Di ba? Ngayon, ang daming sinabi doon na talagang napakalakas na punch, kumbaga. Ginimbal kay Zaldy Co pa lang talagang gulat na ang buong Pilipinas. Pero nung nagsalita naman si Madam Imee, halos triple o 10 beses ang lakas nung paglabas ni Madam Imee. Napakatindi, nakakatouch bilang kapatid, nakakadismaya naman bilang Pilipino na may presidente tayong ganon. Kung totoo talaga ang sinasabi ni Madam Imee, nakakatakot dahil parang sinisindikato na talaga itong Pilipinas natin. Kawawa dahil wala naman tayong nakikitang project, di ba? Tsaka nakikita natin na marami talagang basihan itong mga sinasabi ni Madam Imee. Gaya na lang ng sinabi ng presidente dati, may bangag tayong si VP Sara may sinabi din at iba't iba pa ang mga nagsasabi. Nakikita din natin minsan habang nagsasalita siya may dumudugo. Tapos pautal-utal. Tapos parang talagang bangag ang itsura. So, halos konektado yung sinasabi. Diba? Si ano nagsalita na rin eh. Si sino ba to? Si yung ano, tutak, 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 tutak. Gumagano natin yun. Kalimutan ko pangalan nun sa sobrang daming issue. Matagal na raw yung issue na pinupukol kay PBBM. Na yung adik si PBBM. Matagal na daw issue yun. Gas-gas na daw yun. <laughs> Munggo ang putik niyan. Magpa-hair follicle test para tapos ang usapan. Eh ayaw. No, no. Kayo naman, kanda utal-utal na kayo sa pagtatanggol ninyo. Kawawa naman kayo dyan. Alam nyo, ang hirap kasi sa atin, ano, kaya kang tabunan ng pera. Kaya kang bilhin ng pera. Magsalita ka lamang tagapagtanggol ng taga-kabila. Ewan ko ba, bakit kailangan yung gawin na kumampi pa rin sa mali. Kahit alam nyo ng mali, sige pa rin. No? Makikilala rin kasi yung pagkatao nyo dyan eh. Bukod sa ayan yung inyong opinion kuno, makikilala ka rin ng sambayan ng Pilipino na isang tapal ka lang pala. Si Manang Claire, ako hindi ako galit dyan. Sa totoo lang, yan pa nga ang pangpatawa sa ating politics.
Dahil akala mo siya na talaga yung nanay ni ano eh. Ni BBM eh. <laughs> O hindi naman kaya parang kabit eh, no? <clears throat> Tagapagtanggol eh, no? Wala eh. Alam din niya na mali. Sa tingin ko lang ha, base lang sa opinion ko. Alam niya na mali pero hindi niya pwedeng sang-ayunan si Madam Imee. Saan ba tayo maniniwala? Kay Auntie Claire? O dun sa kapatid? Na halos nag-aalala na sa kapatid niya. Na baka wala na eh, ligaw na ligaw na eh. Ganun talaga pag nag-ano, no? Pagka nagda-drugs. Okay, simulan na po natin ito mga kapatid.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.
Okay, i-play na po natin ito.
Tinawag ng Malacanang na isang desperadong galawan ang pahayag ni Senadora Imee Marcos na idinadawit si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa umano'y paggamit ng ilegal na droga. Isang alegasyong agad na itinuring ng palasyo na walang basehan at bahagi lang ng paninira sa administrasyon. Narito ang balita ni
Bakit? Aamin ba? Talaga to si Manang, oh. Aamin ba ang presidente na gumagamit siya? Eh, malaking kahihiyan yun sa kanya. Naman, baka nga, akin lang ha, vision ko lang to, opinion. Baka nga mismo si Amana Claire, alam niya talaga na gumagamit. No, di ba? Eh, wala, kailangan magtrabaho ka. Gawin mo yan. Oh, di ba? Gawin mo yan, <laughs> magtrabaho ka. Binabayaran ka, ipagtanggol mo ang presidente mo. <laughs> Ipit na ipit na po sila. Pero kamusta na yung mga dilawan? Ayun, mamaya pag-usapan natin yan.
President Catano.
Nagulantang ang publiko nitong Lunes ng gabi matapos ibunyag ni Senadora Imee Marcos ang umano'y drug issue ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Kasunod ng pahayag ng senadora, agad na naglabas ng tugon si Presidential Communications Office Undersecretary Claire Castro sa kanyang pinakabagong vlog upang sagutin at pabulaanan ang mga akusasyon. Tinawag ni Castro itong desperadong hakbang ng senadora upang siraan ang Pangulo at maging si First Lady Liza Araneta Marcos.
Munggo talaga tong si Manang Claire, no? Ate yon. Ate, may pakialam sa kapatid kaya nagkakaganon. Ikaw, paano ka namin papakinggan? Kamag-anak mo ba yan? Eh dati nga parang binabanatan mo rin ng Marcos eh. Tinapalan ka lang eh. O eh si Madam Imee, concern. Sa lahat ng nakita ko pagbubunyag niya nung time na sinabi niya yung kagabi, isa lang ang nakikita ko bilang ate at nagpalaki sa kanila.
Mga kapatid, naiinis lang ako dahil sa sitwasyon na ito. Hindi, mamaya na nga lang. Pang-pinali na lang natin, ano. Short term na lang. Mga mangmang. Lahat ng naniniwala pa rin kay PBBM, mga mangmang. Pero lahat ng kumakampi pa rin kay BBM, kahit alam na nila talaga na gumagamit ito, halimbawa lang naman, ano. Gumagamit na, pero nagpapatuloy ka pa rin sumusuporta, demonyo ka. Demonyo ka. Totoo po yun, demonyo ka. Alam mo nang ganyan eh, alam mo na. Pero kinakampihan mo pa rin dahil sa pera, dahil binibigyan kayo monthly. Kung sakali lang, ano, demonyo ka. Napaka-demonyo mo. Salamat sa blessing, Lord. Wow. <laughs> Lord, salamat sa blessing. Alam niyang galing sa nakaw, di ba? Pero Lord, salamat sa blessing. Kaya ako lang to, Lord, ginagawa kasi kailangan ng pamilya ko, kailangan ko ng pera eh. Yun lang, naiisip ko lang, baka ganun yung mga taga-kabila. Wala namang personalan. <laughs> Ang sa akin lang, nakakatawa na talaga. Lahat ng sinabi ni Madam Imee halos tugma sa lahat ng nangyayari ngayon.
Binigyang diin ng opisyal na malinaw ang motibo sa likod ng pagbalik ng senadora sa issue. Lumalalim na umano ang investigasyon ng administrasyon sa malakihang korupsyon, partikular sa flood control projects, at maaari nang tamaan ng ilang kaalyado ni Senadora Marcos,
Well, <laughs>
kabilang ang nasa Senado.
So ano ang dahilan ng desperadong galawan ni Senator Imee Marcos
nag-aalala na nga siya sa kapatid niya dahil lulong na. Yun ang napanood namin. Gusto niya, umuwi na siya, bumaba ka na, tapos na. Magpagamot, ganon. Kayo kasi, hanggat may sa akin lang to, opinion ko lang, hanggat may makukuha kayo, gusto nyo, kasi pera, pera. Sige, pagtanggol natin to. O di naman natin kamag-anak to, eh. Wala naman tayong pakialam dito eh. Di ba? Pag mategi to, wala tayong pakialam. Basta tayo binabayaran, ipagtanggol natin ang palasyo. Yun ho ang nakikita ko at basihan ko.
laban sa sarili niyang kapatid at pati kay First Lady, kundi makapanira lamang?
Aha.
Walang basihan. Hindi ba siya natutuwa na yung kapatid niya mismo, ang Pangulong Marcos Jr., ang nag-umpisa para imbestigahan ang mga maaanomalyang flood control projects na to?
Ano kami, tanga? <laughs> Sabi ko naman sa inyo, kahit magnanakaw, pwede mag-imbestiga para lang hindi mahalata na siya ang nagnakaw. At hindi siya ang nagsimula, si Marcoleta sa tingin ko. Dahil si Marcoleta po sa Blue Ribbon halos malapit na. Ngayon, nagkaroon kayo ng ICC dyan. Sinong sinisisi nyo? Yung mga maliliit lang.
Pero yung mga totoong sangkot, ayaw nyo idamay. Pero nandoon pala yung totoong sangkot, no? Nasa taas. Manang Claire, kaya pa. Okay lang yan. Para malaki ang December mo. Yan. Eh, ikaw, Manang Claire, kung ganyan mo gustong makilala sarili mo, eh, wala tayong magagawa. Ganyan ka na eh. Pero darating ang panahon, mawawala ka na rin sa pwesto mo. GG ka na rin. Galunggong ka na rin.
Ang Pangulo ang gustong maglinis ng kalat
Ano? Uwe! Ang galing talaga ng babaeng to. Alam mo, tuwan-tuwa ako sa babaeng to. Tali-talino talaga.
nung nakaraan.
Ayon kay Castro, walang anumang batayan ang mga paratang ni Senadora Marcos, lalo na ang muling pagbuhay nito sa isyu ng umano'y paggamit ng iligal na droga ng Pangulo.
<laughs> Ayaw nga niya eh. Ayaw nga niya magpa-test eh.
Isang akusasyong matagal na raw napatunayang hindi totoo.
O ano, yung test-test lang na ordinary, no?
Dahil kung itong test na to, na siyang kinumpirma ng St.
Ah. Ano?
Luke's na negative ang Pangulo
Ah. Eh, malay ba namin kung yung St. Luke na yan, eh, binayaran din, di ba?
pagdating sa drug test.
Ah.
Bakit hindi siya tumutol noon?
Hair follicle test po ang tinutukoy natin. Ma'am, ayaw niya.
Alam natin kung anong motibo niya.
Ano?
Dahil ba maaari ng
Ah.
lumarga ng lumarga
Nakakat lang eh, pero parang sinusubukan niyang magpaliwanag-paliwanag eh, no? Sayang ma'am, oh, ang ganda ng postura niyo ngayon, no? Sa filter eh, no? Hindi kayo masyadong stress, pero siguro pag walang filter yan, stress na yan. Pero maganda si madam, oh. Oh. Payag ka, madam, binabayaran ka, tapos nawawala yung utak mo dahil tanggol ka pa rin ng tanggol. Ibig ko sabihin, nawawala ka sa focus. Manang Claire, yung damdamin mo, alam namin. Pero kailangan mo magtrabaho. Yan lang yan. <laughs>
ang pag-iimbestiga tungkol sa korupsyon at maaaring tamaan na ang kanyang mga kaalyado.
Wow.
Mga kaalyado sa Senado?
Wow.
Sinabi pa niya na maging ang AI-generated video umano na pilit na nag-uugnay sa Pangulo sa droga ay ginamit na anya laban sa kanya, ngunit napatunayan daw ang peke.
Hindi nga yan AI. Sabi nga, meron kasing mga website na pwede mong i-scan kung AI. Ako in-scan ko, hindi eh. Sabi, hindi daw AI eh. Wala na kasi akong kopya. Ngayon, yung bagong video naman ni Zaldy Co, may nag-scan na din. Hindi naman din AI. I-scan nyo kaya?
<laughs> Kayo talaga.
Hinimok naman ni Castro si Senadora Marcos na tumulong na lamang sa pagsulong ng investigasyon sa mga maanumalyang flood control projects.
<clears throat>
Lalo't ito ang pangunahing layunin ng Pangulo, ang linisin ang katiwalian.
Hanggang ngayon nga wala pa rin kayong binabanggit eh. O talaga, manang oh.
So Senator Imee, sana naman maging makabayan ka. Tumulong ka po sa pagpapaimbestigang ginagawa ng sarili niyong kapatid.
<laughs> Ang galing!
Tuligsain na lahat ang mga korap.
O yun naman pala eh. Tuligsain na lahat.
Huwag niyo pong kampihan.
Ah.
Huwag niyong itago.
Ano, Duterte? Duterte ang may kasalanan ng lahat.
Hayaan natin magtrabaho ang Pangulong Marcos Jr.
<laughs>
para masawata lahat itong korupsyon na to.
Wow!
Huwag mong sirain ang kapatid mo.
Wow!
Para
Sira na yung kapatid nyo. Ay, sira na yung kapatid ni Madam Imee. Matagal na siyang sira sa mga mamamayang Pilipino. Walang-wala na ho, Madam. Kayo, malapit na rin kayong umalis dyan or ilang taon na lang po ang ginugugol ninyo dyan. Sa susunod, wala na kayo dyan. Hindi ko alam bakit pinagpapatuloy nyo pa rin ito. Dahil siguro sa pera, malaking sweldo at malaking kita na kailangan ipagtanggol ko ang presidente ngayon kasi ganito. Ayaw nyo sa katotohanan. Iba't iba man ang ating paniniwala pagdating po sa Biblia. Sinasabing tama si ganito, sinasabing tama sa ganyan. Ako man, lihis man, iba man ang aking paniniwala sa Bible, pero ang Iglesia ni Cristo, iba man din ang paniniwala nila, pero believe din ako sa kanila. Ilihis na muna natin yung pananampalataya, pero yung pagiging makabayan nila na nagsama-sama sila para lamang sa ating bayan, napakalaking ano po yan. Para sa akin, napakalaking impact yan sa pagiging makabayan mo. Nandyan ka para sa bayan natin. Ang mga Katoliko, marami rin. Sana suportahan po natin ang Iglesia ni Cristo kapag ka may mga rally. Para naman sa atin ito, mga kapatid, hindi lang para sa Iglesia ni Cristo. Kawawa, kawawa ang ating Pilipinas kung mahal. Kung may mga nakaupo at may mga natitira pa ring mga tagapagtanggol gaya ho nila. Huwag ho tayong papabulag. Biro mo yung ate nagsalita na, dati hindi lang nakatitiis yan. Hindi siya makatiis eh. Pero ngayon nagsasalita na. Bakit? Ate yan. Ayaw niyang mapahamak ang kanyang kapatid. Anong ginagawa niyo? Eh yung mga dilaw, kamusta? Yung mga dilaw nating mahal dyan. Yung mga kakampwet, wala talagang kwenta yan. Pero yung dilaw na nabibilib ko kay Madam Rowena Guanzon. Pero yung mga kakampwet, wala.
Sa mga dilawan na matino, pwede. Pero sa mga kakampwet na ingay sila ng ingay nung panahon po ng binabanatan si VP Sara doon po sa 125 million. Sabihin na natin 130 million na, huling tawad. O 300 million na para sa... <laughs> Diba ang iingay po nila Madam Risa Hontiveros, nila Lalay Laladililima, at kung sino-sino pa mga kontra sa Duterte. Pero ngayon, itong mga bilyon-bilyon ang nawawala, hindi sila maingay. May nagrarally na, hindi sila sumasama. Kasi nga, naguguluhan na sila. Sinasabi nila na hindi kami nananahimik, nagmamasid lang kami. Gunggong! Hindi kayo nagmamasid. Nalilito na kayo kung sino talaga ang kakampihan nyo. O hindi naman kaya nag-aalangan kayo. Hinahayaan nyo na lang ang taong bayan. Pero kayong mga dilawan, nakakampwet, mga kakampwet ang tinutukoy natin dito. Diyan naman sa Iglesia ni Cristo, hindi lang naman yung maka-Duterte. Meron dyan dating maka-BBM. Meron dyan talaga mga Kakampink, et cetera. Ewan ko. Parang iisa lang naman kapag halimbawang nagboto sila, di ba? Pero meron at meron pa rin boboto siguro dyan ng mga Kakampink, ganyan. Nandiyan dyan lahat sila, sama-sama yung mga matitino. Pero yung mga kakampwet, wala. Kasi nga, si VP Sara ang mauupo kung sakasakali man, kaya tahimik din sila. So, hindi kayo makabayan, ang totoong tawag sa inyo, anti-Duterte ng mga walang bayag. Walang tapang sa sarili, kasi nga, wala na naman silang benefits kapag ka Duterte na naman ang naupo. Yun naman yun. At sa lahat ng mga ayaw sa Duterte, lahat kayo mga mangmang. Pasensya na. Vlog ko to, opinion ko to. Kung masagasaan ka, pasensya na. Ang paniniwala ko kasi, Duterte. Bago ako nag-vlog, pinag-aralan ko tong mabuti. At tinignan ko ang mga ebidensyang talagang Duterte lamang sa ngayon at ang mga kaalyado ng Duterte para sa Pilipinas, para sa tunay na pagbabago. Kung meron pang iba, i-comment mo dyan. Sige, titignan natin. Pero sa ngayon, wala. Duterte lang po talaga. Si Manang Claire, aabangan ko yan. Sana wag ka umalis, Manang Claire. Huwag ka umalis dyan sa pwesto mo kahit si VP Sara na naupo. Halimbawa man na 2028, magkaroon ng botohan. Diyan ka pa rin, huwag kang umalis dyan. Ipagtanggol mo pa rin si BBM. Maraming salamat po sa inyong panonood. Huwag kalimutan mag-like sa huli, papindot ay sabihin nyo dyan, Auntie Claire, ang galing mo. <laughs> Maraming salamat po.
Kung gusto nyo naman ng mura na at mabilis na internet, nandito na ang Fiber ni Juan. Maaasahan, kaya tawag na. Baka meron na sa inyong lugar ang Fiber ni Juan.